Ayun mga gawiks, ang masayang araw o gabi sa inyo dyan. Saan mang sulok ng daigdig naroon tayo mga gawiks, no. Ito ngayon mga gawiks, hinahanda natin yung mga empty gallons ng mineral water, no. Dahil ngayon mga gawiks ay tayo ay mag-transplant ng lettuce. So hinanda ko na to mga gawiks, yan ay ating putulin, no. Putulan natin ng ulo yan at butas-butasan yung kanyang puwitan, yung ating hinanda. Ayan na ang ating lupa at yung itatransplant natin na lettuce mga gawiks. Ayan, marami pa yan. So may na-transplant na tayo niyan doon sa self-watering, no, na ating unang ginawa. Ngayon pangalawa ito mga gawiks na ating i-transplant sa empty gallons nga na ating hinanda ngayon, na ating puputulin dyan. Lupa ang ilagay natin dyan sa ilalim. So antabayanan nyo mga gawiks, yan ay ihanda ko muna, putol-putulin natin. So dito mga gawiks ay ating putol-putulin, no. Putulan natin ang ulo at lagyan natin ng lupa yung kanyang maiwan na katawan. So ito ngayon mga gawiks ang ating gagamitin, no. Ito, lagyan natin ng lupa at butas-butasan natin. So ito ngayon mga gawiks ang aking gagawin. Putulin muna lahat yung mga nakadisplay dyan na galon natin, no. So ito na ngayon mga gawiks, no. Ayan, pang 20 piraso ito na ating naputulan na ng ulo, no. So yan ay ating butas-butasan pagkatapos nga ng ating pagputol ng ulo. So ayan na mga gawiks, natapos natin yung 20 piraso. Ayan. So yan ay ating lagyan ng lupa. Ayan, lahat yan. Ayan na mga gawiks, ready na. Yan ay 20 piraso yan na wala ng ulo mga gawiks. At yan ay sunod butas-butasan natin ang kanyang puwitan. So ito na ngayon mga gawiks, gamit nga yung soldering iron, no. Tayo ay mag-start na magbutas-butas ng itong ating hinanda na yan, mineral water na galon para taniman ng lettuce. Yes, yan. Tayo ay huwag magsawa sa pagtatanim sa ating kapaligiran, no. Yan, tuloy-tuloy lang tayo kung mayroon tayong time. Tanim lang tayo ng tanim hanggang may time tayo. At kung mayroon din tayong itatanim na mga gulay-gulay dyan sa mga tabi-tabi.
So ito ngayon mga gawiks, ito na yung last natin na bubutas-butasan, no. So yan, matatapos na natin yung 20 piraso na mga galons na ating hinanda ngayon. Pagkatapos nito mga gawiks ay lagyan natin ng lupa itong mga galon na to para malagyan na natin, mag-transplant na tayo ng ating lettuce dyan. So ito na mga gawiks, no, natapos natin 20 piraso. So ito mga gawiks, no, lagyan na natin ng lupa na ating hinanda dito ngayon, yung ating mga galon, no. So yan ay so maganda, maganda naman tong lupa na ating hinanda para sa mga ating tanim dito. Ito yung ginagamit natin, yung ating decompose. So ito na gawiks, ang huli, last na galon nating lagyan ng lupa, no. Ayan. So yung ating 20 piraso na galon ngayon ay matatapos na. So yan na mga gawiks, ready na ang ating pagtataniman ng lettuce, 20 piraso, ayan na. So yan ay ating nalagyan na ng mga lupa. So yan lahat mga gawiks. So yan, kinilira natin nga dito, no. Ayan. So ayan na mga gawiks, no, tayo ay ready na yung ating lupa, no. Tayo ay mag-transplant na ng ating mga tanim ngayon. So ito yung ating ita-transplant ngayon mga gawiks, no. Yan, ating hukayin sa ilalim. So isa-isa lang natin tong ilagay, no. Ito ay mahaba ng ugat nito mga gawiks dahil nung una nating kuha dito ay mahaba na. So ito, hawakan natin sa kanyang dahon at ayan na nga mga gawiks, no, ang kanyang ugat. So yan. Ayan ay ilagay natin dito sa gitna at yan na nga. So yan. So yan na mga gawiks, no, ang ating unang punla dito sa plastic galon, no. Ayan, mamaya ay ating diligan yan, basahin natin. So kukuha pa tayo sapagkat nga marami ang ating hinanda dyan. Bali 20 yan mga gawiks. So ito yung isa, hilain lang natin kapag ka nahugot yung ugat, ayos na yan, basta hindi lang maputol. So ayan.
Haba ng ugat dito mga gawiks. Yan. Yan ay ilagay lang natin dyan. So yan. At lagyan natin ng lupa. So yan. So yung lupa natin naman ay maganda yan. So tuloy-tuloy ko lang itong gawin mga gawiks, no. Yan. So pagka yan naman ay humaba, umusbong, mabuhay, pwede pa tayo magdagdag ng lupa dyan mga gawiks, no. Yan. So ayan na, nakadalawa na tayo. So yan na yung ating gawa ngayon sa pag-transplant nitong ating mga litos. So litos to mga gawiks, no. Litos to ang ating i-transplant ngayon. So mayroon din tayo dyang pichay. So yan. So yung kanyang ugat ay kailangan nating hukayin doon sa ilalim para yan ang pangatlo natin. So yan. So ayan na mga gawiks, nakatatlo na tayo. Ayan, tatlo. Ayan. So lagyan ko pa ang mga yan mga gawiks, no. Lahat yan ay ating lagyan ngayon. So yan, antabayanan niyo lang mga gawiks hanggang sa matapos tayo dito sa pag-transplant. Ngayon mga gawiks, no, ang huli nating transplant, yan, tayo'y kukuha dito. Ayan. So hawakan lang natin sa kanyang dahon at yung ugat niya, ayan. Ito ay huling transplant natin dito sapagkat yung iba ay meron na. So ayan na mga gawiks, no. Yan ay tabunan natin yung ugat niya ng lupa. So ayan. Tapos nito mga gawiks ay ating basain, no. Yan. So yan na yung huli at dito na yung iba, ayan. So yan. So lahat yan mayroon na mga gawiks, no. Ayan, lahat yan. Yan ay 20 piraso nga na bilang natin. So ngayon, yan ay babasain natin. So kukuha lang tayo ng ating bote na pangbasa dyan, pang spray. Spray lang natin para hindi maglawa dito sa lamisa. So ito na ngayon mga gawiks, no, ating basain yung kanyang lupa sa ibabaw, no. Ayan. So yan ay inisprayhan natin ng tubig. Yan. So ito mga gawiks, no, yung ating na-transplant na mga litos galing dito, no. Ayan ay nandito pa rin. At ngayon mga gawiks ay ilipat na natin to ng kanyang pwesto na doon siya magpapahinga muna, no. Ayan. So ilagay natin doon sa tabi katulad nitong mga to mga gawiks, dito natin ilagay. Ayan, sa ating pinaglalagyan lagi kung saan doon natin muna pinapatambay yung mga bagong transplant natin, no, dito sa may pader.
So yan. So dito tayo mga gawiks maglagay muna dahil dito hindi naaarawan. So yan, dito muna natin siya ilalagay, no. Ayan nga, buhay na siya. So buhay na yung ating mga na-transplant na mga litos. Kaya pansamantala ay dyan muna siya mamalagi, no. Siguro mga 3 araw mga gawiks bago natin ilagay doon sa maaarawan. So ayan na sila lahat mga gawiks, no. Sila ay nandyan na at ating yan antabayanan. Pagpapapahingain muna natin dyan sa tabi. At ating, siyempre yan mga gawiks ay hindi self-watering, no. Lupa yan, direct na lupa, at alagaan natin yan sa pagdidilig, no. Diligan natin yan palagi mga gawiks. Yan. So ayun mga gawiks, ang masayang morning. Follow up natin yung ating na-transplant na litos mga gawiks, no. Ayan yung romaine na litos. Ayan, buhay na buhay na mga gawiks ang ating mga na-transplant, no. So 5 araw na yan siya dito mga gawiks na ating inaalagaan. So ngayon mga gawiks, i-transfer na natin ang pwesto niya. Dito natin yan i-transfer, no, sa maaarawan. So yan dito. So alisin ko tong mga tanglad na to mga gawiks na nakahilera dito, no. Linisin ko ang pwesto dito. Yan ang ating paglagyan ngayon, no. So yan. So yung ating mga papaya ay dyan lang yan mga gawiks. Yan ay hindi natin maalis yan. So dito tayo maglagay ng ating yan litos dyan sa pwesto na yan. Yung may mga bato na yan mga gawiks, dyan natin siya ihilera, no. Alisin natin tong ating tanglad. Yan, ilipat natin yan ang pwesto. Yung tanglad natin na inaalagaan din. Ayan. So yan mga gawiks, tayo ay maglinis ngayon dito, no. Sa umagang ito, yan ang ating trabaho. So ayan na mga gawiks, natapos na natin linisin yung ating paglagyan ng ating mga litos, no, na nasa empty gallons nga ng mineral water. So yan yung ating pagdamon dito mga gawiks, iniwan natin to. Ayan yung mga saluyot, ang daming puno ng saluyot dito mga gawiks na ating, ayan, pwedeng magulay. So yan, ang dami. So ngayon tayo ay maglipat ng ating tanim na litos dito sa bato na yan. Ating ililipat dyan at ipapatong ito sila. So yung ating tanglad mga gawiks, dito natin muna nilagay, no. So ayan, yan yung ating mga tanglad. At ngayon ang ating litos mga gawiks, ito yung mga litos natin, no. Ito yung romaine. So ito pwede na to natin paarawan mga gawiks sapagkat 5 araw na yan dito, no. Yan. So 20 piraso mga gawiks yung aking tinanim dito, no. So yan ay ating hilira dito, ayusin natin. So ayusin natin dyan paglagay para dyan ay open area na siya na. So yan.
Sana maganda ang tubo nito mga gawiks, no. Alam ko maganda ang tubo nito sapagkat open area na to, maarawan siya. So yan, ilipat ko sila lahat dito mga gawiks ngayon. So ngayon mga gawiks, ito na yung huling dalawa, no, na ating ililipat doon. At sunod na araw mga gawiks, mayroon pa. Ayan, sa ibang pwesto naman yan mga gawiks. So yan ang huli natin na ating ilagay dito ngayon. So yan mga gawiks, no. Ayan. So tapos na tayo sa paglipat mga gawiks. Ayan sila lahat, no. So yan na nga ang ating pagpapalaki ng ating lettuce mga gawiks, no. Kahit wala tayong lupa na malawak na pwedeng pagtaniman, ayan, sa mga gallons lang, pwede na yan. So let's go. Tayo ay mag-alaga ng mga tanim natin, magtanim-tanim sa bakuran. Yes, yahoo, isang masayang buhay sa lahat yan mga gawiks. Salamat sa suporta sa aking YouTube channel. Hanggang sa dulo ng aking video, kayo ay nakasama ko. So bye bye, yahoo!